Yung naninibago ka sa hazard mo. Kasi kadalasan sa may hazard yung mga sasakyan lang naman. Yung nagkaroon na ng hazard yung motor, yun ang ginawa niya. Gusto-gusto niyang mag-hazard. Para saan ba talaga yung hazard? Yan ba talaga yan gagamitin? Habang tumatakbo naka-hazard. Ang alam ko, pag nakapark lang yan, emergency park lang gagamitin nata yan eh. Habang tumatakbo ginagamit niya. Kasi naninibago nga. Kasi hindi naman lahat ng motor may hazard eh. Kaya proud na proud siya na hazard. Kaso lang hindi natin alam kung liliko o diretso. Yan lang pala problema pag naka-hazard. Hindi natin alam kung liliko siya. Kasi dalawa yung nakasignal eh. Ay, dito pa yun sa unahan. Maabutan pa natin yan sa nag-stop pa yun. Yun, naka-hazard pa rin. Lupit talaga. Naka-hazard pa rin siya. Parang naka-park. Oh, kaya di niya napapansin yan. Yan, naka-hazard. Thank you for watching. Oh, tuloy-tuloy pa rin. Yun, oh. Hanggang dito na lang tayo sa unahan. Hazard pa rin. Yun, oh. Di talaga.